Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nakakabigla at masamang balita ang natanggap ng pamilya ng isang OFW sa Kuwait. Kanina lang nila nalaman na bibitayin na pala si Jakatia Pawa.
At ang tumawag pa sa kanila para sabihin ito, eh mismong si Jakatia na nooy nasa execution room na.
Ang Department of Foreign Affairs nasermonan sa Senado dahil dito. Nakatutok si Jam Sisante.
Kung hindi pa raw tinawagan ni Jakatia Pawa ang kanyang pamilya sa Zamboanga City ilang oras bago siya bitayin kanina, hindi pa nila malalaman na dumating na ang araw na kanilang pinangangambahan.
Sabi niya sa akin, "Kuya, magpapaalam na ko sa inyo." Sabi ko, "Anong klaseng paalam?" Sabi niya, "Kuya, 8 o'clock in the morning sa Kuwait time, ako'y bibitayin na." So napaiyak na lang ako, nabigla ako yung pagtawag niya. So huling pag-usap namin, 10 minutes to 1 na 1 o'clock dito sa atin, nabibitayin siya. 8 o'clock doon sa Kuwait. Sabi ko, "Nasaan ka na ta?" "Kuya, nasa execution room na po ako." Yun na, wala na.
Kaya naghihinanakit ang pamilya Pawa.
Kung halimbawa ma-execute na yung kapatid ko, dapat 2 to 3 to 4 days, dapat informan kami. Ang masakit lang sa amin na pamilya, na mismo na doon sa kapatid ko na siyang tumawag sa amin na bibitayin na siya ngayong araw na to.
Ang buong akala raw nila, maayos ang lahat, lalo't maganda pa raw ang binalita sa kanila ng abogado ni Jakatia noong nakaraang taon.
By next year, sabi niya sa akin, madala mo na yung kapatid mo, year 2017. So nabigla kami kanina. Iba pala kabaliktaran.
Sa pagdinig kanina ng Senate Committee on Labor, tanong ng isang OFW group, sino ba sa gobyerno ang dapat kumausap sa pamilya ng mga OFW na nasa death row?
There's one case na kami pa po ang nagsabi sa pamilya na execute na yung anak. So, sana lang po may protocols na yung DFA, yung DOLE, especially dun sa handling po ng pamilya kasi baka nakafocus sa legal.
In UMWA, we actually have a desk in charge of death penalty cases, and they're the ones coordinating with the next of kin.
Give us an assurance that a working policy is in place, because it's kind of absurd to hear that the family of Miss Pawa just learned about it.
Dumaan ng tatlong administrasyon ang kaso ni Pawa, mula sa Arroyo hanggang sa Duterte administration. Pinayagan pa nga noon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang $25,000 na pondo para sa pag-apila sa kaso ni Pawa. Sa isang pahayag, nagpahayag ng pakikiramay ang palasyo sa pamilya ni Pawa. Ginawa raw ng gobyerno ang lahat, pero sadyang hindi na kaya pang pigilan pa ang pagbitay sa ilalim ng batas ng Kuwait. Patuloy raw ang pakikipag-ugnayan ng DFA sa pamilya ni Pawa at tinutulungan ito. Jam Sisante, nakatutok, 24 oras.